Nga pala mga boy, gagawa nga pala akong video. At aking gagawin content eh maghakot. Grabe naman, napaka sobrang init. Dalawa pa lang nabubuhat ko, pawis na pawis na ako. Siya nga pala, hindi biro ang magbuhat ng isang sako. Dahil mga boy, sulit ang bigat nito. Kaya mga boy, pinulupot ko muna itong sako. Dahil ito nga pala ay mananabog. At yan nga pala ang aking mga hakutin. Nasa likod pa nga pala yung iba. At siya nga pala, napaka sobrang bigat nga pala nito. Kaya mga boy, samahan nyo na ako. Hinakot ko nga pala ito, oras ng katanghalian. Kaya tignan nyo yung likod ko, pulang-pula. At siya nga pala, nandito na ako sa aking tatambakan at isa-isa ko na ito ipasok. At sa sobrang bigat nga pala ito, nakukuba na ako, muntik na ako mabala ng bato, charot. At tingnan nyo na mga boy, kailangan ko talaga dapat dito may katulong. Siya nga pala mga boy, P M nyo lang ako kung sino gustong tumingin sa aking maalat na katawan, charing. At tingnan nyo mga boy yung mga style ko, parang daig pa ang kumain na sa pulalaki. Kaya mga boy, hindi ko na kinaya ng power, akin na itinulak itong aking dala-dala. At pagkatapos, itinambak ko na nga pala diyan. At tingnan nyo yun yung kalmado na hindi na nga pala kalmado at kalmada na. At siya nga pala, isa nga pala akong nangangarap makasali sa isang palaki ng katawan, charot. At siya nga pala mga boy, natulog nga pala ako ng dalawang oras. Kasi sa sobrang init, di ko kinakaya at baka ako ma-stroke. Kaya mga boy, pagkatapos kong matulog, naligo naman ako at saka ako ulit sinimulan ng paghahakot. Alas kwatro pasado nga pala ngayon ng hapon. At gantong oras nga pala, masarap tumatrabaho kasi wala nang araw. At kaya mga boy, sinimulan ko nga pala ulit mag-akyat panaog. At syempre, dinamihan ko na nga pala ng dala para mabilis ako matapos. Kaya mga boy, iniisa-isa ko na ulit tanggalin dito para itambak. At sa ngayon, shoutout nga pala dyan sa tapat bahay namin nagko-construction. At nakahiram nga pala ako ng aking ginamit na aking panghakot. Okay guys, thank you for watching. Sa susunod ulit.